Ka-idol. Yan ang ginagawa natin ito mga ka-idol. Oh. May ginagawa tayo, sobrang ingay yung makina. Ito nakita natin mga ka-idol ang problema. Ito. Itong nakita natin problema. Uh, may gumawa na nito, nagpalit na ng timing chain, timing guide. Ito lang di siya nagpapalit. Yan, bunutin natin ha. Ito yung pinakaano niya, tensioner adjuster yan oh. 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 Ito yung mga idol oh. Dapat naglalaro yan oh. <clears throat> Ayan. Dapat naglalaro yan. Pag pinipisil mo siya, dapat lulubog. Ayan. Dapat lulubog siya oh. Ayan, kita natin oh. Ayan oh. Dapat. Yan oh. Ito yung bago na ikakabit natin. Ito yung nakakabit sa kanya. Ito. Oh. Hmm. Kahit anong pisil mo, ayaw. Hmm. Hmm. Kaya sobrang ingay talaga kahit nag eh <clears throat> kahit mag-adjust pa sa timing chain, hindi siya mano kasi nga stuck up mo. Hmm. Kahit anong ano. Hmm. Hmm. Di katulad sa bago, makita mo na sa bago, pag pinisil mo siyang lock. Hmm. Diba? Hmm. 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 Diba? Dapat naglalaro. Kaya yun. Sobrang ingay nito. Dahil nga hindi naglalaro to. Stuck up. Stuck up to. Ayan. Ito yun. Ayan. Ayan, sobrang ingay. Timing. <clears throat> Time. Mataason. Yan. Bilis ang konti so na. Okay. Timing chain, ilalagay lang timing guide. Hmm, ilagay yung timing guide. Yan. Tapos mamaya, start natin yan. Sobrang ingay ito mga ka-idol. Kung narinig yung tunog nito, kala mo kumakala, kumakalas na. Idol. Kita mo mga ka-idol, oh. Yan. Yan. Kita mo, hawakan mo son. Yan. Ito. Tingnan mo yung timing idol. Kaya may dalawang guhit ito idol. Yung isang guhit, maikli lang hanggang dito lang. Yung original na timing, dito mo. Tapos kita mo may sign siya. Kita mo. Yan oh. May sign siya yan. Tapos makita mo dito may umpok dito yan oh. Yan. Tapos dito rin may umpok dyan yan oh. Tapos dito may timing yan. Tapos pagdating dito sa ilalim, may ring guide yan oh. Yan oh. Yan, yan ang timing niya mga idol. Yan. Yan, yan yung timing. Ito sobrang ingay ito kanina mga ka-idol.
Yan. Tahimik na. Yan. Ito yung ginawa natin. Tahimik na mga ka-idol. Kanina parang mawawarak yung makina nito. Yun, okay na siya oh. Lalo pag inapakan mo, oh, grabe, parang mawawarak. Ngayon, goods na siya. Oh. Ayan, kaya. Oh. Okay, okay na mga ka-idol.